Nasaan na si Tito? Bakit hindi na lumalabas sa page natin si Tito? So, mga kaibigan, si Tito ay nagkaroon ng malubhang karamdaman. Talagang malubha. Malubha. Sa sobrang lubha ay talagang luluha ka talaga sa gastos. Upo muna ako. Ayan si Tito. Para sa mga hindi nakakakilala sa kanya, etong si Tito ay yung aking project na nineteen seventy-eight Toyota Crown na pinalitan natin ng engine na one K Z T E. Yan yung three point zero na automatic turbo diesel. Yan. So ayan na, ikwento ko na sa inyo bakit ano yung malubhang karamdaman ni Tito. So ang malubhang karamdaman ni Tito, mga kaibigan, ay bumigay yung kanyang transmission. So alam nyo naman gaano kagastos kapag automatic transmission ang bumigay. So yung una na transmission niya, yun ay galing doon sa Hiace na Japan. Sabi ko, good condition naman ito. So kaya binili ko yung Hiace na yun, kahit yun ay lusaw yung kaha o medyo maraming bulok, basta ang makina at transmission, good. Sabi ko, sige, good yan. Kaya lang, after nito, ilang gamit, nagkaroon siya ng shift shock. So yung shift shock, ay yun yung tinatawag nating lagabog. Yun yung pag naka-neutral ka, tapos nilagay mo sa drive, boom, gumaganon talaga siya. Park, reverse, neutral, drive. Gumaganon sa drive. Para ka nabundol sa likod. So yun ang shift shock, mga kaibigan. Yung talagang kahit ipreno mo, ramdam mo, napapauntog ka doon sa headrest sa lakas ng lagabog. So yun, medyo tiniis ko muna yun. Kasi sabi ko, pag nakapreno naman ng malakas, hindi ramdam masyado. Medyo mahina, pero meron talaga. Sa reverse, wala. Minsan kasi ang shift shock, sa reverse, lumalagabog. Minsan sa drive. Mamimili ka lang. Mas malala kung parehas. Ngayon, madaling salita, ginamit ko muna kasi hindi naman siya nasisira sa shifting. Yun lang talaga, from neutral to drive lang. Pero yung one, two, three, four, okay siya. Hindi siya nagsi-shift shock. Neutral to drive lang. Eh kasi, may mga kanya-kanyang doktor yung mga sasakyan, mga kaibigan. Parang sa doktor ng tao din yan. May doktor sa automatic transmission, may doktor sa E C U, may mga Ford specialist, may mga European car specialist, no? So hindi lahat alam ng isang mekaniko lang. May mga kanya-kanyang specialista yan.
So, yung transmission, hindi ko yan napag-aralan pa, yung automatic. Nakakapag-diagnose, nakakapag-troubleshoot, pero hindi talaga yung pang-overhaulan na, na level. So, ang ginawa dito namin, unang-una, palit A T F, palit ng A T F filter. Minsan kasi nakukuha doon sa shop namin, may mga nagawa kaming ganon. So, A T F flashing, tas A T F filter, replacement. Okay, nawawala. Pero dito, hindi nawala. Sabi ko, sige, gamitin ko muna. Okay naman yung one, two, three, four eh. Yung neutral to drive lang, may konting lagabog. Kapag hindi malakas yung pagkakapreno mo, ramdam mo. Eh sige, ginagamit ko siya. Isang araw, habang tumatop speed tayo sa expressway, eh sabi ko, bakit parang ayaw na mag-shift sa fourth gear? Umislide na. So naka third gear ako, sa automatic kasi, ramdam ko naman kung nakailang shift na. So alam ko third gear yon. Ayaw na mag-shift sa dulo, yung final gear, ayaw na. Sabi ko, hala, nag-slide na. Tumataas na lang yung R P M. Wah! Tapos ayaw nang bumilis, ayaw na mag-shift sa final gear. So nag-stuck siya. Sabi ko, lagot. Bumigay na yung tranny. So bumigay yung transmission. Pero pag lumalamig, bumabalik sa normal. So sabi ko, sige. Itong mga ganitong trouble, eh, para na ito sa mga specialist ng transmission. Sabi ko, since matanda na rin naman yung makina at yung transmission, nag-consult ako doon sa nagkabit ng engine sa kanya. Sila Paps. <clears throat> Sabi ko, Paps, mayroon ba tayong makuha ng Japan surplus na transmission? Sabi ko, kaysa i-rebuild natin, baka kasi hindi lang yung rebuilding kit yung kailangan, baka valve body yung problema. Yun yung pinaka-utak nung ano, eh, transmission. Sa loob. Parang utak yun eh. May mga daanan ng A T F yun. Maraming butas. Sabi nila, oo nga, baka kasi pag valve body ang problema, kahit magpalit tayo ng repair kit, hindi rin umayos. So, ang naging suggestion, palit ng buong transmission na Japan surplus. Sige. Pagpalit, edi ginamit ko na, no? Meron pa rin konti na shift shock. Humina, pero may konti. Sabi ko, nako. It's either sablay yung naipalit na surplus. Ganyan kasi pag bibili kayo ng surplus, hindi laging panalo. Minsan may, may tsamba na sablay. Kaya nga surplus. Used yan, used. So, hindi natin alam na kung gaano kaganda talaga, gaano katagal. May tsamba din. May tumatagal, merong hindi. Panoorin nyo muna mag-concert yung mga kapitbahay namin na aso. Kasi ang concert niyan, umaga, tanghali, gabi, madaling araw. <laughs> Yan. Ganyan yan, everyday dito.
So, yun. Ah, nagpalit na ng transmission, ganun pa rin. So, ang ginawa, ah, siyempre, kasabay ng transmission, bagong filter ng A T F, saka bagong A T F ulit. So, nagpalit na. Pinalitan muna ng valve body. So, pinalitan ng valve body yung pangalawang transmission. Ganun pa rin. Dinalahan naman ng bagong T C M. Pagdala ng T C M, ganun pa din. Naku, sabi ko, patay. Ano kayang problema nitong transmission nito? So, malalaman natin sa susunod na mga kabanata. Pero napagastos na ako kasi alam niyo naman magkano ang isang buong transmission. At saka yung A T F, hindi naman din biro ang presyo kada litro. Ang ginagamit nating A T F eh, magandang klase din. Hindi naman yung basta lang A T F. So, maraming gastos na. Pinahinga ko muna siya. Ayoko gamitin na gano'n ang, ang kondisyon na may shift siya. Wawasakin yan transmission, transmission support, engine support. Tas hindi ka pa komportable kasi kada kakambyo ka ng drive, gumaganon. So, pahinga muna si Tito mga kaibigan. Kaya hindi nyo na siya nakikita muna sa mga vlog. Dito lang yan sa garahe ko, hindi mo siya umaandar. Pero, wag mawalan ng pag-asa dahil yan ay gawa lang ng tao. Magagawa at magagawa yan. Meron lang kailangan ng konting oras. Bigyan lang natin ng konting oras at konting budget pa. <laughs> Siguro sosoli lang namin yung trani sa pinagkuhanan. Baka meron silang mas okay na transmission. Kasi valve body, napalitan namin. A T F, A T F filter, T C M, yung transmission control module, palitan na. So, ganun pa rin. Malalaman. Iba kasi doktor niya ito. Hindi ako ang doktor niyan. Pag mga ganyan ka-heavy na, na hindi na nadadaan sa mga basic, uh, basic troubleshooting. Baka minsan sa wiring, minsan ganun din eh. Hindi natin alam. Check natin sa mga susunod na kabanata, kabanata. A-update ko kayo kung ano mangyayari kay Tito. Bye-bye!